Meron tayong bagong biling compressor na 1/8 horsepower na 220 volts Matsushita. Ibig sabihin galing po siya ng Japan, pero 220 volts po ang kanyang source ng voltahe na kinakailangan. Dito papakita ko kung paano ang paglalagay ng langis, no? Ang problema lang kasi karamihan sa compressor, walang nakalagay sa kanilang nameplate. Ayan. Tanging voltahe lamang po yung nakalagay sa kayong model number. Ito yung ating suction line. At siyempre meron tayong service line para sa access ng oil. Ito yung suction line at discharging line. Mababa itong service line kaysa dito sa suction line at discharging line. Ito ngayon yung lalagyan natin ng oil. Ito yung ginamit kong lata na meron tayong 450 ml. Uniform kasi ang lateral surface nito, kaya ito yung gusto kong gamitin. Panglinis po yan ng ating condenser. Tanggalan na natin ito ng mga cover, itong mga rubber na nakapasok dito sa mga pipeline para matanggal natin yung dati niyang oil at susukatin natin kung gaano karami. Kailangan kasi dito meron tayong mga around 250 ml para sa kanyang oil. No, yung ibang oil kasi pupunta yan doon sa mga system natin like evaporator, condenser, kaya halos wala nang matitira dyan sa compressor pagka ating paaandarin na. No? Kaya ang kailangan dito may tamang dami ng oil o langis para sa ating compressor, nang sa ganun ay hindi ito madaling masira. Kaya pagka nagbobomba kasi yung ating compressor, may dala-dala din yan ng mga konting langis na nasasali doon sa ating refrigerant na pupunta doon iba sa evaporator o sa condenser, and sa pagbabalik ng langis doon sa ating suction line ay kokonti na lamang po yung natitira. Kaya kailangan po dito ay dadagdagan natin ng langis, mga Dapat dito sa mga abot ng 250 ml, no, halos level doon sa pinakababang pipeline niya na tinatawag nating service line. Ngayon, susukatan na natin tong ating langis sa pamamagitan ng ating burner caliper. Na unang subok ko ng pagsusukat ay ito yung walis tingting, ano. Ginamitan ko ng walis tingting para malaman ko kung saang level umabot yung ating langis para masukat natin yung volume ng ating langis. Okay, ito na yung kanyang sukat, no? Meron tayong mga 34 mm. Yan po yung kanyang sukat doon sa ating level ng ating langis. Ngayon, isusubukan muna natin tong burner caliper, yung kanyang panukat mismo doon sa langis. Meron lang tayong konting problema dito sa pagsukat kung gagamitin natin ng direkta doon sa ating burner caliper. Magkasing kulay po kasi yung langis saka yung ating burner caliper. Kaya hindi ganong halata yun na kung saan level. Pero titingnan natin ng maigi para malaman natin yung tamang level na kakailanganin natin. Kaya sinukat ko na lang ng tinutulak ko yung sukatan. Ito na po. So nasa millimeter po tayo, no? Pero ang hinahanap natin na dami ng kan, dapat nasa unit na sentimetro o yung centimeter, ano. Ganun pa rin yung lumalabas na measurement natin, ano, yung sukat, mga 34 mm pa rin po. Isasalin muna natin tong langis dito sa pansamantalang lalagyanan ng ating langis. Isa po tong plastic container lamang. Para sukatan na rin natin yung pinaka-base ng ating lata kung ilang millimeter para makalculate natin yung tamang area ng kanyang base, no? Saka natin siya i-multiply doon sa kanyang height o level ng ating langis. Dahan-dahan lang tayo sa pagsasalin para hindi siya matapon. Ayan, kailangan lang talagang tanggalin muna natin kasi magsusukat tayo ng kanyang bottom or pinaka-base. Konting taktak lang natin para matanggal lahat yung langis. Yan po ang dami ng kanyang langis. So, kakonti lamang po talaga. Ngayon, titingnan natin yung sukat ng ating base at malalaman na natin sa ngayon. Ito ay ganito lang po yung pagsusukat natin ng bilog. Yung kanyang diametro ay Palilinawin muna natin yung figure. 64.8 mm po ang ating nasukat na diametro mula doon sa ating base ng ating lata. Ngayon, lalagyan na natin siya ng hose para masukatan na rin natin kung gaano kahaba yung hose na kailangan natin doon sa ating service line na pipeline para higupin natin yung langis ng ating compressor sa ganitong paraan, ano, para madali mo siyang maipasok sa loob, di mo na kailangan ng funnel. Kaya kailangan lang natin dito ay ipapahigop lang natin yung ating langis. So, ganito lang po, ipapakita ko po yung kung paano higupin yung langis at lalagyan natin ng pansamantalang connection ng compressor para paandarin at higupin yung langis na nasa bote. Ito yung terminal na merong dating nakalagay na thermal overload, kaya nilalagyan ko siya ng wire para isasaksak natin sa 220 volts na voltahe sa ating magmumula sa ating outlet. Medyo may kahirapan lang dito sa ano, kasi papasok lang natin ito doon sa butas ng nakausling terminal ng ating overload relay. Ayan na po. Konting splicing lang. Okay. Ngayon na nailagay na natin at pwede na natin siyang isaksak. Ano? Kailangan na hahawakan natin din yung compressor, baka bumaliktad. So, kunting hawak lang natin dun sa ano, at ilalagay ko muna itong bote dito sa tagiliran para sa pag-andar ng compressor ay ilalagay natin yung hose. Ano. Ayan, konting higpit lang natin. Okay, ito na po. Paandarin na natin, hawakan natin yung compressor, baka umigkas. Saka naman natin ilalagay yung hose doon sa bote. And then, tatakpan natin yung suction line para mahigop yung langis. Ganyan lang po kadali ang kuan, pagsasali ng ating langis, ano. At siyempre, i-compute natin yung kulang na langis at ito yung ipapakita ko ngayon kung paano pag-compute ng kulang, yung karagdagang langis na ilalagay natin sa ating compressor. Ngayon, itatakip muna natin yung rubber ulit, tatanggalin yung hose at isasantabi muna natin itong ating compressor.
Ayun, na medyo mahirap tanggalin yung hose kasi kuan eh, masyadong elastic. So, ito na po yung takip din ng ating suction line para hindi magkaroon ng moisture. Moisture kasi yung iniiwasan natin dito na nagmumula sa hangin. Kaya tinatakpan sila ng guma. Ayan. So, ito yung ganun din sa service line. Kailangan din natin ng guma na pantakip. Tatakpan din natin para maiwasan yung moisture na yan na nagmumula sa hangin. Ngayon, isasantabi muna natin itong compressor at kukompute muna natin yung tamang langis na idadagdag natin.
Kung wala tayong panukat na gaya nitong measuring cup, malilintikan tayo ni Khaby Lame. Yan tuloy.
Ayon sa ating panukat, ang diameter po natin ay nasa 64.8 mm po. Yan po ay katumbas din po ng 6.48 cm po ang kanyang haba ng ating diameter pala. Centimeter po kasi yung gagamitin natin sa computation na unit para maging cc or cubic centimeter. At ang level po ng ating langis ay eksaktong 34 mm po yung ating sukat ng level ng langis, no? Yan po ay katumbas din po ng 3.4 cm kung nasa unit centimeter po tayo mula doon sa millimeter.
Ang volume po natin ay katumbas ng base area at multiply po natin sa level ng ating langis. Makukuha natin yung base area sa pamamagitan po ng pag-multiply natin ng pi, no? Para doon sa mga bilugan na area. Itong pi po ay kailangan po itong value ng pi na siya namang i-multiply natin doon sa square po na kalahati po ng ating diameter, no? Then saka naman natin to i-multiply doon sa level ng langis. At yan po ay ang pi.
Value po ng pi ay 3.1415. Yan po yung value ng pi natin at kailangan lang po natin yan na i-round off doon sa kanyang pagkahaba-haba na digits, ano, decimal digit.
Nilagay ko lang sa apat na round off. Kaya siya naging 3.1415. At nakamultiply po sa square ng kalahati noong diameter na 6.48 cm po. No? Dinivide natin yan sa 2. No? Saka naman natin multiply sa level na 3.4 cm. And then, ang nagiging resulta po natin dyan ay 112.13 cubic centimeter or tinatawag din nating cc. No? Na pwede rin siyang tawagin na 112.13 ml. Yan na po yung ating total volume ng ating langis, no, yung sinukat natin.
Para naman sa 1/8 horsepower na compressor, kailangan natin ng 250 ml na compressor oil. Hindi po dapat yung kung ano-ano na lang na langis ang inilalagay natin. Kailangan recommended for compressor use only. Hindi ko rin alam kung po pwede dito yung engine oil ng ating motorcycle. Basta ang mahalaga, bibili tayo ng compressor oil. Ngayon, mula doon sa 250 cc or 250 ml, kailangan ay i-deduct natin yung na-compute natin na 112.13 na ating na-compute na volume. Ngayon, ang magiging resulta po niyan ay magiging 137.87 ml po yung dapat na additional volume ng langis doon sa ating compressor na sinuri natin yung level ng kanyang langis. Narito na po yung ating drawing. Mapapakita rito yung diameter ng ating lata. At ito naman yung level ng langis na nandoon lamang po siya sa level na 3.4 na siya namang dinagdagan natin ito ng langis na kulay pula yung dinagdag nating langis na 4.18 mm po yung taas na dinagdag natin na langis doon sa ating compressor. So, iyon po yung total volume ng dinagdag nating langis na nakakulay pula. Maraming salamat po. At pagpalain po tayo ng ating Maykapal na siyang makapangyarihan sa lahat.